Magluluto nga ako ng masarap na merienda mga mare. Dahil ten months na nga ni Baby Marcus ngayon mga mare, eto ngang pansit ang naisip kong iluto ngayong araw. At tara na nga mga mare, samahan niyo na nga ako magluto ng pansit. Pinahiwa ko na nga muna mga mare yung mga gulay na gagamitin at panggisa para kapag niluto ko nga ito ay nakaredy na. Nakapagpainit na nga ako ng kawali diyan mga mare at nalagyan ko na nga rin pala ng mantika. At pagkatapos nga mga mare, sinimulan ko na nga maggisa ng bawang at sibuyas at kagaya nga ng nakagawian ko, inuuna ko ngang igisa yung bawang kaysa sa sibuyas. At bago ko nga dyan ilagay yung sibuyas mga mare, hinihintay ko na nga muna na mag light brown itong bawang para nga mas masarap. At pagkatapos ko silang magisa mga mare, ay nilagay ko na nga itong sahog na karne ng baboy. Ngayon nga lang ako makakapagluto ng pansit mga mare na ang ginamit na sahog ay karne ng baboy dahil ang ginagamit ko ng pansahog diyan mga mare ay atay at balon-balunan. Ang kaso mo nga lang mga mare ay walang nabili na ganon, kaya etong karne na lang ng baboy ang naisip kong ilagay para maiba naman. At pagkatapos ko ngang magisa yung karne ng baboy mga mare ay kinuha ko na nga muna siya at inilagay ko na nga muna sa isang lalagyan. Pagkatapos ay tsaka ko naman iginisa itong gulay. At eto na naman nga mga mare yung sasabihin ko na may kanya-kanya tayong paraan ng pagluluto ng pansit. Habang ginigisa ko nga din yung gulay dyan mga mare ay nilagyan ko na nga rin pala ng sabaw at yung pinangsabaw ko nga mga mare ayun nga yung pinaglagaan ng karne ng baboy na pinangsahog ko. At para nga hindi nga ma-overcook yung gulay dyan mga mare, nung kumulo na nga yung pinangsabaw ko ay hinango ko na nga muna yung gulay at saka ko nga inilagay sa isang tabi. Nag-iwan nga lang pala ako dyan ng kaunting gulay mga mare at pagkatapos ay dinagdagan ko nga rin yan ng kaunting sabaw. At pagkatapos nga nun mga mare, nilagyan ko na nga iyan ng toyo at bago nga siya kumulo mga mare ay nilagyan ko na nga rin yan ng Knorr pork cubes. At pagkatapos nga nun mga mare ay nilagay ko na nga itong bihon at hinati ko nga ito sa dalawa para magkasya nga dito sa may kawali. Nakikita nyo naman kasi mga mare na maliit nga lang itong kawali namin at kung hindi ko nga siya hahatiin sa gitna ay baka nga hindi siya magkasya. Hindi ko na nga din ibinabad sa tubig itong bihon mga mare dahil mabilis lang naman itong lumambot. At nung tuluyan na nga nabasa lahat diyan ng bihon mga mare ay lumambot na nga siya ng tuluyan at pagkatapos nga ay kusa na nga lang din siya maghiwa-hiwalay kapag hinalo mo. At nung nahalo-halo ko na nga ito mga mare at napagpantay ko na nga yung lasa niya ay inilagay ko na nga rin yung karne na hiniwalay ko kanina at saka nga yung gulay. At pagkatapos nga mga mare ay hahalu-haluin ko nga ulit siya para nga yung pinakasahog niyang baboy mga mare at saka itong karne ay mapunta nga rin sa ilalim. At naglagay na nga rin pala ako dyan ng betchin mga mare para pampalasa niya. At bago nga kasi maluto yung niluluto kong pansit mga mare ay sa huli nga talaga ako naglalagay ng mga ganitong pampalasa. At pagkatapos nga mga mare ay naglagay na nga rin pala ako dyan itong paminta. At yung crack nga lang na paminta mga mare yung inilagay ko dyan para mas malasa. At pagkatapos nga nang Ilang minuto ang paghahalo-halo ko dyan mga mare ay pinatay ko na nga yung apoy dahil okay na nga iyan. At eto na nga pala mga mare yung niluto kong pansit at eto na nga rin pala mga mare yung uulamin namin ngayong hapunan. O di ba mga mare, may merienda ka na, may instant ulam ka pa. Tara mga mare, kain po tayo. At hanggang dito na nga lang ang video ko na ito mga mare. Maraming salamat sa panonood. See you on my next vlog. Maraming salamat. God bless. Follow for more.